Sige nga, magpakitang gilas ka nga.
Ang gilas.
Iba't ibang mga parrot. May parrot din po tayo nakita doon sa ano kanina.
Sabi niya. Sabi niya.
Babae yan eh. Gusto niya yung lalaki.
Ano ka? Laban ka ay. Oh, oh, oh!
Huhulaan niya ako.
Ano ka?
Wala mo.
Oh! Ano ka? Laban. Lalaban ka.
Ayaw. Ayaw mo.
Work, work!
Hi, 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 hello.
Hello. Hello. Hello.
Ba? <laughs>
Hello. Hello. Hello.
Hindi nga matapang.
Ano mo yung kamay mo?
Hello. Hello.
How are you, kamo? How are you?
How are you? How are you? How are you? How are you?
Mamatalag saka maano yan? Ano nga?
Tapang nga.
Eh, kung hindi na kaya ko pakainin ko dyan.
Tapang eh.
Anong klaseng pusa kaya to?
Sino mas matapang sa inyo?
Matapang ako, nakalapit ako naman. Negra!
Pre, subukan mo nga.
Negra, negra! Negra!
Eh, negro ko naman eh.
Negra! Negra!
Kuya, sino mas
Pa, bala tayo pa.
At po, hindi ko po alam anong tawag nitong hayop na ito.
Ika!
Sa mga nakakaalam, yan po, ha?
Subukan mo ko, dali.
Ilok, ilo. Yan po, ilo ang tawag nito.
Pa.
Meron din po tayong unggoy. Yan.
Hello. Hello.
Yan, nakatalikod sa yan, ah. <laughs>
Ay, negra! Ay!
Ah. Si Nagra.
Negra.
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 Negra, yung itim niya kasi. Ano?
Mabait yan, ito matapang.
Ay, yung isang yon.
Matapang yan.
Ang kanyang ano.
Galit na galit na naman si Baliw.
Ano kung ginagawa yan? Makukuto.
Pa, pa, buhat, buhat, pa, buhat.
Hi! Ha? Kita mo naman ah.
Hindi ko kita eh.
Ano, kita mo naman, oh.
Huwag ka sa ganun, ganun.
Oh, nag-ano siya, oh,
Kakamot.
oh, nagbubunot na yung kanyang buhok.
Titinig.
Isa, tapang-tapang.
Tapang isa. Daanan din siya.
Lalaki pala ito eh.
Laki yung bayo.
Galit siya, oh. Pinapanood ka nini, oh. Pinapanood ka niya. Pinapanood ka niya. Meron pa? Nandito rin isa, oh. Mga nanghahabol kasi mga ganito eh.
Ano pa sa baba? Ano pa sa baba? May